Anong ganap sa mundo ng showbiz? Napareact ang mga netizen sa kumalat na video nina Kyline Alcantara at Kobe Paras na tila sweet na sweet habang nakakandong ang aktres sa basketball player na kumakanta naman sa videoke ng "Hinahanap-Hanap Kita" ng Rivermaya. Sa video, mukhang nag-next level na ang friendship nina Kyline at Kobe dahil kitang-kita ang kanilang closeness. Habang bumabanat si Kobe ng "Hinahanap-Hanap Kita," komportableng nakakandong si Kyline sa kanya, at kapansin-pansing nakapulupot ang braso ni Kobe sa beywang ng aktres. Maya-maya pa, bumaling si Kyline kay Kobe at nagkatitigan ang dalawa bago siya hinalikan ni Kobe sa balikat. Sa GMA Gala 2024 noong Hulyo, nang kapanayamin sina Kobe at Kyline, sinabi ni Kobe sa press na magkaibigan lang sila ni Kyline. Gayunpaman, tila marami ang naniniwalang tama raw ang naging desisyon ni Carmina na ilayo ang anak kay Kyline, dahil sa ipinakikita raw nitong behavior na hindi katanggap-tanggap para sa mga taong may Maria Clara na pananaw. Narito ang ilang mga komento ng netizens mula sa iba't ibang panig ng social media. "Mother knows best talaga. Diyos ko Kyline, kulang na lang mag-get a room na kayo ni Kobe. Great friends pa ba yan? Yan ang babaeng walang delikadesa sa sarili. Kahit may kasamang mga lalaki si Boy, kumandong pa rin. Yaks girl, sabi mo great friends, bilis mo naging kaimito sa matinik na durian. Sa'yo mismo nakikita ang kilos at gawa at salita girl, huwag magsalita ng tapos. Parang okay ang desisyon ni Carmina, hahaha." Samantala, wala pang tugon, reaksyon, o pahayag mula kina Kyline at Kobe tungkol sa isyu na ito.